Yan, magandang hapon sa ating lahat. Tuloy pa rin ang biyahe kahit umuulan. Yan. Ganyan, ganyan tayo maghanap buhay para sa mga bata, di ba? Tuloy ang trabaho kahit umuulan. Tuloy ang biyahe. Ah. Yan. Tuloy pa rin ang ating biyahe. Uh, ah. Kahit umuulan, yan, oh, maambon. Maambon, guys. Ah. Panahon na siguro ng ano to, bear. Kaya ito laging ulan ng ulan. Panahon na ng bear bear month. <laughs> Bear month na naman. Ah. Eh, lumusot-lusot tayo kung saan tayo pwede makalusot para hindi tayo matraffic. <laughs> Di ba guys? Yun ang maganda eh. Lusot-lusot natin yung sakay natin kung saan pwede makalusot at hindi matraffic. Mamaya may traffic yan. Ay, kung saan-saan tayo pwede makalusot. Tuloy ang biyahe. Di ba guys? Lusot-lusot lang tayo. Mamaya traffic na dyan. <clears throat> Hmm. Sorry po, sorry po. Hindi pala nakakaano yan. Dito tayo ngayon. Yan, sa kabilang lane, traffic. <laughs> Ayan, going bayan yan. Novaliches bayan. Matraffic dyan banda. Yan, oh, tignan niyo yung kabilang lane traffic. Hindi gumagalaw. <clears throat> Ay, buhay. Traffic. Yan, lusot-lusot. Traffic sa kabila. Ah. Traffic, traffic. Naku, yan na. Mayroong naka, ano.
Bombo. Yan, mamaya. Yan, mamaya na tayo ulit. Bye-bye sa inyo lahat. Bye-bye. Yan, dito tayo ngayon nagpark sa school. Harap ng school ng mga bata. Sunduin natin yung isa. Yan, yung aking anak. Yan, nandito muna tayo. Dito mismo tayo sa ano, tapat ng school nila. Dito mismo sa building ng kanilang school. Ano. Bye-bye. Bye-bye guys, bye-bye.
Noong ikaw ay nasa lupa.